Oy. Mm, buko, sabaw. Mm.
Rick!
Libre lang. Wala yung may-ari, kinuha namin sa taas. Mm. Sarap talaga sabaw.
Masiramon!
Mapunta pa kaming Manila para makatikim kayo eh. Mabayad. Digdi, libre lang. Libre kuha lang. Mm.
Ikaw!
Siram.
Hoy!
Mm. Yan kasama ko sa trabaho. Local hair namin si John. John. No, ano pangalan mo nga ni? Ha? Ano pangalan mo?
Justin!
Justin, ikaw ba si Justin? Yan. Justin, yan ang kumuha ng buko. Kaya pag nawala, nagalit si tatay, dalawa kayo nung bata. Dalawa kayo makukulong. <laughs> Yan ang site namin.
Ah, nabak na na.
Ha?
Natin, tambang mo
Sige. Hati. Kaya mo, hati na.
Ito.
Mm, hati.
Oh. Hahati na po. <laughs>
Ah. Busog na ako sa sabaw.
Buko sa umaga.
Sugbo, sugbo. Nice boy. Di pa kita dito, boy.
Ayo, Tin.
Dito ka, dito. Dito na kumakain kanyan.
Tin.
Dito, dito ka, oh. Di si Justin po ay nahihiya. Ay kasi ko ay siya yung kuha ng buko na hindi nagpaalam sa may-ari. Uh, ay, solve.
Oh.
Uh, good morning, good morning mga idol.
Punasan mo na.
Okay. Thank you, my friends.
Tira natin to kay kay Pugi.
Oh, operator. May pugi. Paano roll dyan? Tira na si operator natin. Bumili siya ng ano, langis.
Tira natin para ano,
Mm.
mabait sa atin si boss.
Tay, oh, tay, bu, bu, bu tay. Buko.
Nakas ko bagaro lupos.
Manami ton, siram.
Bukong Bicol.
Bukong Tagalog, yung maraming raw, ano, laman.
Iyo po.
Tino.
Busog na ako.
Ha?
Busog na.
Mm. Nam. Busog ng buko. Salamat sa nagwa, sa bata. Thank you. Thank you guys. Bye bye. For, thank you for watching.